Diyos marhay na aga! Naggulay nga kami ngayon ng dukalang na hindi ko akalain na pwede pala tong kainin ng tao kasi yung alam ko lang ay pagkain to ng baboy. Pero bago yun ay pupunta muna ako sa bayan para magpapalit ng gulong ng motor namin sa unahan. Sa katagalan kasi ng panahon na nagamit ay napudpud na. At dito nga ako magpapapalit sa M&L Motorcycle Parts and Accessories na matatagpuan sa Poblacion Central, Barcelona, Sorsogon. Syempre, ang gagamitin nating brand ng gulong ay quality pero affordable. Walang iba kundi ang Shipa na made in Vietnam at nabili ko nga ito sa Tay Ilis Moto Tires. Bukod sa mura, ay nakakasigurado ako sa safety, durability at performance nitong gulong sa bawat biyahe ko. Kaya kung magpapalit ka ng gulong ay siguraduhin mong Shifa na available yan sa Tay Ilis Moto Tires. Message ka lang sa kanilang Facebook page. Meron silang iba't ibang sizes ng gulong pang motor at meron din silang offer na free sealant at pito kung bibili ka ng tubeless. At free delivery pa nga sila around Sorsogon City. Pagkatapos namin dyan ay bumili naman ako dito sa J-Pam ng konting karne para pangsahog sa lulutuin kong dukalang. Pauwi na nga kami at ramdam ko talaga ang alagang Shifa. Eh, sana all. <laughs> Pagkarating ko nga sa bahay ay agad na akong nanguha ng dukalang dito malapit sa taas ng bahay namin. Marami nga dito pero mas marami yung mga payaw na hindi talaga yung kinakain. Diyo pa. <laughs> Hindi ko naman nga alam na pwede pala yan gulayin at nalaman ko nga lang yan kay Papa at nalaman nga lang din yan ni Papa doon sa mga dati niyang katrabaho na taga Magallanes. Shoutout sa mga taga Magallanes na nakadumdum pa kan Papa. Noong nagtatrabaho si Papa ay halos isang sako ng dukalang ang dinadala niya kasi paborito daw ito ng mga katrabaho niya. Ang alam ko lang talaga ay niluluto ito para pagkain ng baboy kasi yun ang ginagawa namin dati para makatipid sa feeds. Ganyan yung itsura ng dahon niya, heart shape na medyo pahaba na maraming veins o ugat. Kadalasan nga ito tumutubo at matatagpuan sa gilid ng ilog o sapa. Pagkatapos nga namin manguha ay may nadaanan kami dito ng mga kabote o tinatawag na tubo dito sa amin. Sakto naman nga at pwede ko itong ilahok dito sa dukalang. Marami nga akong nakita at yung iba nga ay maliliit pa kaya hindi ko muna kinuha at babalikan ko na lang sa ibang araw. Pagkarating nga namin dito sa bahay ay hinugasan ko muna yan dito sa ilog isa-isa para maalis yung mga dumi. Hanggang isang dangkal nga lang pala ng tangkay ng dahon ang kinuha ko kasi yun ang sabi ni Papa, o di ba masunurin. Bago gayatin ay binalatan muna ni Mama yung tangkay para pag niluto ay hindi makunat. Ganyan lang yung pagkakagayat ni Mama na parang gabi, pero iba ito sa paggawa ng laing kasi binibilad muna yun sa araw para matuyo. Kung titingnan nyo ay parang malalaki yung pagkakahiwa pero okay lang yan kasi malambot naman niya pag naluto na. Isinalang ko na nga itong kawali at naggisa na ako dyan ng bawang at sibuyas at ng luya. Isinunod ko na rin ang pangsahog na karne na nabili namin kanina sa bayan. Hinalo-halo ko lang at nilagyan ko na nga yan ng asin at paminta at dahil ginata ng luto natin dito kaya inilagay ko na yung gata. Lulutuin nga muna natin yung karne bago ilagay yung gulay at paminsan-minsan nga ay hinahalo ko para hindi mamuo yung gata at para hindi maging malabsaw. Nang okay na nga, inilagay ko na itong mga kabote at isinunod ko na rin itong mga dukalang. Hinalo-halo ko lang yan para maging pantay-pantay at hinayaan ko lang yan ng ilang minuto at naglagay pa nga ako dyan ng konting asin kasi medyo matabang pa. Habang nga nagluluto ako nito ay naaamoy ko yung bango at parang ang masarap talaga. At para mas lalong maging masarap ang kain natin mamaya ay nilagyan ko yan ng sili pampaanghang. Nung nagmamantika na nga yung sabaw ay hinain ko na. At ito nga pala yung pagsasaluhan namin ngayong tanghalian. Ginataang dukalang at may prito pa ngang isdang balawis. Nagsandok na nga kami dyan para makakain na at para matikman kung masarap ba talaga itong dukalang na request ni Papa. Dito nga Kami kumain sa kubo kasi napakapresko ng hangin dito. First time nga namin makapagluto at makatikim nitong gulay pero si Papa ay hindi na ito bago sa kanya. Kumain na nga kami kaya naman karaon po. Thank you Lord sa blessing. Unang subo ko nga ay sabi ko tama talaga yung sinabi ni Papa na mas masarap pa to sa gabi at ang maganda pa nga ay hindi ito makati. Napasarap nga ang kain namin dyan at napa-extra rice pa nga ako. Pagkatapos namin kumain dyan ay inislas naman ni Mama itong guyabano na nakuha namin sa likod bahay at nahinog na nga sa puno. Napakasarap at napakatamis nga kaya naman naubos namin ni Mama yung kalahati. At hanggang dito na lang muna, hanggang sa susunod ulit. Salamat po sa panonood. See you in my next vlog. Follow for more.